Matulog. Ito yung ano, welcome back to my YouTube channel at nandito na tayo sa port ng Dipolog City kasi pabalik na tayo ng Cebu. Ayun ang barko yung sasakyan namin, no? Parang yung the same lang yung dating barko na sinakyan namin. So guys, ito yung sasakyan namin na barko. The same nung pagpapunta namin dito sa Dipolog, yung Lady of Joy. Yan. Tapos dito sa baba naman yung mga cargo, yung mga sasakyan. Tapos passenger naman doon, first, second floor. Yung second floor yung economy, tapos yung first floor naman yung tourist, yung aircon. Ganda ng ano, ang ganda ng ulap, oh. Parang ano pa siya, yung sunset. May ano pa, nag-red pa, you know, orange. So guys, finally nandito na tayo sa loob ng barko at the same thing, the same barko pa rin yung sinakyan natin. So yung ibang mga pasahero nandito pa. Ayan. So dito sa hagdan, kailangan dito, kumbaga dahan-dahan ka lang kasi matarik yung hagdan na maliliit yung steps niya. Tignan mo itong porter. Mga sanay na yan. Wow. Hanggang sa muli, Dipolog, Zamboanga del Norte. Sana makabalik tayo dito. Maraming maraming salamat pala. So maraming maraming salamat pala sa mga uncle, mga kapatid ni Mama sa Polanco. Kasi sobrang na-enjoy namin yung bakasyon namin. Dahil na rin sa warm welcome nila sa amin. Napaka grabe yung pagtanggap nila sa amin sa pagstay doon sa Polanco. Talagang hindi kami pinabayaan sa pagkain, Pagkain, masasarap na ulam, ang daming prutas. Actually guys, mayroon kaming dalang dalawang box na lansones kasi ang Dipolog kasi is known sa mga prutas like lansones, rambutan, marang, tsaka marami pang iba. Basta sobrang sarap, ikaw yung sasawa talaga kasi nandyan lang sa tabi-tabi yung mga ganong prutas. Kumbaga, ang babayaran mo na lang yung mag-aakyat. Kasi halos lahat sila meron silang sariling puno ng prutas. So nagbayad si mama ng mag-aakyat, tapos yun nakakuha ng dalawang box. So dala namin yun. Ito pumapasok na yung mga cargo truck kasi dyan sa baba yung mga truck, yung mga sasakyan, mga cargo, tapos yung mga pasahero nandun. So nandito yung canteen. Ito yung canteen. Ayan o, canteen. Ayan. Nandito yung canteen. Diyan pwede kang kumain, pwede kang mag-charge kasi doon sa mismong hihigaan mo, yung parang bunk bed, wala siyang hindi available yung electrical na pwede ka mag-charge ng mga mobile, hindi gaya ng ibang mga barko. So asan ang higaan? Asan higaan natin?
Doon.
So hinahanap namin ang aming bed.
Passengers, we would like to emphasize that smoking is not allowed anywhere on board this vessel. Pursuant to Executive Order number 26 entitled, Providing the Establishment of Smoke-Free Environments in Public Enclosed Spaces.
Lab, asan na lab?
For all members, do not hesitate to approach our steward personnel on board for your assistance. Thank you.
64 oh, 64.
Saan?
64 oh.
4, kani 64, 62. Pwede na mi magtupad na lang diri. 60, 61 lay dili ato ah.
Ito 60, number 60 sa baba. 62, 64 dyan sa baba. Tapos dito sa likod din. Wow, ang lamig dito oh.
62, 66 ato ah, except sa 61. 62, 66 ato ah, except lang sa 61.
8, 7, up to 72.
Ah, kani mo na ni 66, 68 mo na lagi ni. Come on. Mo na lagi ni.
Kita, gigutom na kita.
Oh, dira ka. Sit down. Wait, wait, wait.
So guys, umalis na yung barko na sinasakyan namin dito sa Dipolog going to Cebu. At yeah, see you tomorrow. Siguro mga 14 hours ang biyahe. Ito ang food namin.
Donut, cup noodles, humba. Yeah. So guys, after 2 hours natin pag lalayag dito sa barko, ayan, halos yung iba is na tulog na mga tao, tapos yung iba na nasa kantin. Ayan na, wala na tayong makita dyan na ano, na yung buwan na lang makikita natin. 2 hours nating paglalayag sa barko. Ayan na. Puro na dilim. Ayan, wala ka na makita. Minsan may mga makikita kang mga ilaw, siguro mga barko din yun, mga yan. Mga fishing boat siguro. At napakalakas ng alon, no? Oh. So guys, dito sa barko, kung gusto nyo uminom, meron din dito alak. Ayan. Red Horse. Pampatulog ba? Ayan. Yan si Uncle Roger at si Jess.
Ang mga anak niya yun.
So, bumili kami ng beer para pampatulog lang. Sa bahay na lang kami magiinom talaga. Kasi mahal dito guys ang ano, ang beer mas sobrang mahal. Doble ang presyo.
Dollar.
Dollar, no? Ito ba normally magkano yan?
125.
Magkano ba yan dati? Sa labas magkano yan?
45 ito, 50.
Halos more than
120 isang bote na sa atin. Yung sa gawas 150 lang.
50 lang. Tapos pag bumili kayo ng tubig dito, 30. Sa labas.
Ito tubig na?
Ah, sa labas, 10 lang, di ba? Sa mga grocery. Yan ang bagong budots kayo. Ringtone na lang. Patay na. Okay, go, go. Budots, budots. Good morning guys. It's 5:30 na ng morning at dito na tayo malapit sa Cebu. Ay, kita na natin yung Cebu. Ayan, yan. Good morning, good morning. Nandito na tayo sa Cebu at kitang-kita ko na yung Nustar sa SM Seaside.
So, nandito na tayo sa pantalan ng Pier 3.
Mga bata, mga 23 years old, 25 years old.
Nag-start na rin magpila yung mga pasahero. My love, love. Kayo na lang natira. Let's go. Ako na lang magbitbit pababa. Ayun na. Yun lang lansones na isang box. Ayan, dala ni Jess.
Jess, ambi si Matt, Jess. Jess. Jess, ambi si Matt.
Akin na lang kay madulas.
Nara, nara, ya. Unahan niya, nara.
Ano dito?
Sabi ko na. May gate.
Ari mo sila parking diri, pwede mo sila parking diri.
May gate man.
Diri oh.
Oo.
Ari nga gate?
Oo.
Ato na mato.
Ito yung red.
Yung red color.
Asa? Sa gawas? Asa lang diri. Hindi mo kagawas dito. Asa lang diri ari.
Hi guys, nandito na tayo sa may
Ari lang mo ari dakpin ari. Musod mo to diri.
Pier. May special service. Hi guys, nandito na nga tayo sa Cebu, sa aming bahay. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at na-enjoy namin yung bakasyon namin na 3 days doon sa Dipolog, especially doon sa Polanco, sa mga igsuon ni Mama, mga uncle, mga ante, na sobrang warm welcome sa amin doon. Nandun lagi mag-serve sa amin, no? Ang sasarap ng mga pagkain doon. Tapos ang daming prutas, guys. Sobrang na-enjoy ko talaga. First time ko makarating doon sa Dipolog. So, guys, thank you so much. Hindi ko na isa-isahin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat, guys. Thank you so much. Paalam.